Ang tao sa gupit sa'yo ng ninang mo. Mahusay ka pala talaga, ha, Marilu?
Hindi, ako na po.
Bakit nakabusangot ang mukha niyo? Ikaw lang kasi ang may gustong magpagupit siya eh. Ay nako, kung hahayaan ko siyang magdesisyon, magmumukha siyang rebelde sa itsura niya. Pero hindi ba dapat nag-ieskwela na siya ngayon?
Akala ko kung anong pinag-uusapan niyo, yun pala.
Opo.
Sa susunod na semestre na lang, hindi sapat ang kinita ko ngayon sa pagtatahi eh.
<laughs>
O bakit hindi ka nagsabi? May konti akong naiipon. Magkano ba ang matrikula? Kailangan mo rin ng pera habang hindi pa kumikita itong barberya. Huwag mo kaming alalahanin. Sigurado ka?
Barbera.
Marilu!
Masikip po ba? Hindi naman po.
Okay lang po.
Halika kayo, dali! Halika kayo! Alam niyo ba kung anong ginawa ko, ha? Pinamalita ko sa mga suki ko na kung sino man ang magpapagupit sa'yo, may libre ng biko! Ayan, tingnan niyo! Special yan, ang daming latik!
Ewan ko lang kung hindi ka pa dumugin ng mga tao. May basbas ka na ni Father, may libre pang merienda sa mga magpapagupit sa'yo. <laughs>
Oh, huwag niyo ubusin yan, hindi para sa inyo yan.
So, wala nang pangupit. Ay, may video.
Wala yatang darating.
Ito naman, bilis sumuko eh, maaga pa.
Huwag ka kasing tumunganga dyan at lalo kang mababagot. Lumabas ka. Edmond, ano bang balita? Dumating na ba si Muhammad Ali?
Sabi ko dito sa isang linggo daw.
Alam mo kung may pera lang ako, pupuntahan ko yung Thrilla in Manila. Saya siguro niya na.
Yan naman talaga ang gustong mangyari ni Marcos eh. Aliwin ang mga tao para wag pag-usapan ng martial law at lahat ng pang-abuso niya.
Edmond, ingat ka sa pagsasalita.
Iba rin po yung sa barbershop. Ano ba naman parang ganito?
Ano po?
Barbershop.
Ano po?
Iba naman yung doon, no?
Oh, pero ako barbero po talaga ako eh.
Ah, sa barbershop na.
Pwede rin sa barbero sa salon.
Ikaw naman, magpagupit ka na muna, libre na yan.
Barbera. Ah, barbero.
Nagpapahaba po ako ng buhok eh.
Ilan taon na po kayo?
53 na ako.
Nanding dandahan ha.
54 na.
Ganyan talaga yung ano sir, mama talaga lahi niyo ano.
Lahi. Inheritance.
Pangit ang lahi, no?
Mm.
Kaya kailangan niyo pumana pa.
<laughs> Hindi na tayo maano dyan.
Sabagay, meron akong kumpare, mas bata pa sa inyo po, mas bata pa sa
Saan mo ba ako dadalhin, Susan?
Basta, ewan ko lang kung di mag-init ang ulo mo kapag nakita mo to.
akin. Mga 20s pa lang, magta-30s pa lang. Wala na buhok.
Ay!
Nandito na po yung noo niya, ito. Lahi talaga.
Lahi.
Hoy, Ompong!
At siya lang maamana.
Ako din, ako lang nagmana. Ako lang tatay.
Ang tatay mo pa pala Ikaw?
Bata nga niya eh. Wala, mga 25 pa lang, wala na siyang buhok eh.
Hindi ko yata pagpagupit ako.
Ako nagsimula ng ganito, ano, 35.
Kaya din parang sa'yo eh. Nahiya lang ako Pero kay Marilu, hindi ka
Una pa ganun pa yung buhok niya.
Dito, dito po
Makapal pa.
Marunong ka ba maggupit?
simula, tapos pa ganyan.
Oo, eh matalik yata kami magkaibigan ni Jose.
Hanggang sa ganun no. Lagi siyang naka ano, uno
Wala na.
At saka pag nagugupit siya, inoobserbahan ko mabuti.
na, zero.
Hindi naman sa minamaliit kita, Marilo. Pero babae ka. Kaya kung meron man dapat humalili kay Jose, bilang barbero dito sa lugar natin, ako yun.
Hoy, Ompong! Mahiya ka naman sa balat mo. Tambay ka lang sa barberya ni Jose. Pakiramdam mo, may karapatan ka na maggupit?
Itong batinda mo, sir.
Opo,
Putol po.
Putol?
pasensya na.
At teka sandali, Marilo. Bakit ikaw pa humingi ng pasensya?
Oo nga ito.
Tsaka isa pa, Ompong, kung talaga itinuturing mo na matalik na kaibigan si Jose, hindi ka makikipagpaligsahan sa may bahay niya.
Mm.
Baka ipokrito nito. Huli ka na nga. Halika na, Marilo. Kaya panahon natin dito. Halika na. Ay.
Nang basa ko. May ubo ko. Ay, may ano ako, may sanib.
Pagka wala kang pasok.
Sanib.
Paano yun? Kailangan may rep ka talaga. Di ba?
May tao ba dyan?
Okay lang, pag may pasok ka,
Ebon! Anong ginagawa mo dyan? Diyos ko!
Isa siyang rebelde.
Huwag mo sasabihin na dito kami. Kawawa naman kami.
Tanggal ko, sir. Kung relax yan.
Magandang gabi po. Pasensya na po't nabulabog kayo.
Ano ulit?
May tinutugis kami mga rebuilding na pagawi rito. Baka may nakita kayo at napansin mga kalalakihan na
Bakit umakting mo lalaki?
Wala ho. Maaga ho ako natulog eh.
Ah, ganun po ba? Pasensya na po ulit.
Ay, sorry.
Kung sakaling makita at lapitan kayo, huwag kayong magbigay ng tulong. Mga armado ngayon. Ilalagay lang nila ang buhay niyo sa panganib.
Gusto ko mag-opera pa ata.
Hindi, pero ang charger nito.
Ah, ito. Ito.
Uy, ang ganda. Ayun dati, no. Galing, no? Ay, sorry. Nanonood po ba kayo?
Pero yun ang meron siya eh.
Hindi ba nag-aaral ka sa Maynila? Paano ka nakapasok sa kilusan?
Kapag estudyante ka sa Maynila, Nina, imposible hindi mamulat ang mata mo sa katotohanan. Ako mismo, nasaksihan ko ang karahasan ng pang-abuso ng gobyerno. Marami akong kasama. Pinadukot, tinorture. Ang iba hanggang ngayon hindi pa nakikita. Hindi lang ang nobya.
May nobya ka na?
Mahigit isang taon na siyang nawawala. Malamang patay na siya.
Okay lang po kayo?
Hindi ako makapaniwala sa naririnig ko. Paano ang pag-aaral mo?
May mga bagay tayong dapat isakripisyo kung gusto natin ang pagbabago.
At ang tiyan mo isasakripisyo mo? Tumandang dalaga si Tessie sa pag-aalaga sa'yo. Hanggang ngayon, iginagapang niya ang pag-aaral mo. Basta mo na lang itatapon ang lahat ng paghihirap niya.
Pangit mo, no? Sinabi ko sa gobyerno, pumapatay yung tao. Ay, kinakalaban yung gobyerno, no?
Huwag ka na bumangon. Ligtas na tayo. Tinulungan tayo ng Nina ko. Magpahinga ka na. Bawiin mo ang lakas mo.
Pagkagat mo, hindi mo na nag-aalis agad tayo.
Mon, may ipapakiusap sana ako.
Renan.
Matagal ko na kasi hindi nakikita yung ate ko eh.
Renan, hindi pwede. Delikado ang gusto mo mangyari.
Mon, baka wala nang ibang pagkakataon na magkita kami. Nakikiusap ako.
Si Sir.
Ayun o. Sabi ko kasi, bumalik na lang. Eh, mapilit eh. Tama naman. Bakit?
Ano?
Ikaw ba si Rosa?
Hindi ko nga naisip yun, sir eh. Napanot ka?
Oo, sino ka? Kailangan mong sumama sa akin.
Hindi naman siya ito. May buhok pa naman.
Ate?
Ninang. Maraming salamat po sa pagsundo sa kanya.
Hindi siya masama. Mga di sama yan.
Parang sabihin na,
Hindi ito madaling gawin para sa akin.
Meron din akong isang customer. Ang galing niya kasi hindi
Pero ilang beses na rin ako nawalan para sa buhay.
Basta parang bilang na lang.
Kaya naiintindihan ko pangungulila ni Renan sa kapatid niya.
Dito niya ang kapal. Ayaw niya pa magpakalapit. Hindi pa daw siya handa. <laughs> Oo, sobra. Ako, sige na. Magkita sila oh.
Kung siya yung huling ano kasi yung asawa niya, di ba?
Oo, kaya nga natake.
Magkano upa nyo dito?
Hindi ko ho alam eh.
Kami, kami din dito, sa kanila kami nauupa doon sa kabila.
Naging ano, naging babae ng asawa niya.
Sa may malapit sa bahay nila.
Ng kapatid ko eh.
Mahal, mahal ata.
Tagal kong walang balita sa kanya.
Kami, kami 25 upa namin doon.
Akala ko namatay na siya sa isa sa mga engkwentro.
Hmm?
Tubigan, water
Maraming salamat
Sa
station kami.
ah.
tubigan po ba kayo?
Mm. Sa kanila po.
Sa tubigan kayo?
Ha?
Sa tubigan?
Ninang,
Oo, yung malapit sa likod ni bahay nila.
alis na ho kami.
Ma'am Ellen.
Pasensya na ho kami sa abala.
Ipapasoli ko na lang po itong jacket niyo.
Hindi na kailangan. Pero sigurado ba kayo? Paano kung may masalubong kayong militar?
Mas ligtas ho kung ngayon kami alis. Isipin nilang sibilyan lang kami.
Hindi sa ganyang ayos ni Renan.
Gugupitan niya. Gugupitan niya. Aahitin niya pa yun. Oh.
Ay,
Maging tao na siya.
Ano sa palagay niyo?
Magaling ka pala maggupit.
<laughs>
Ba't hindi mo buksan tong barberya?
Sinubukan ko na.
Naging close sila eh, no?
Walang gustong magtiwala sa isang babaeng barbero.
Kabit ng asawa niya.
Huwag mo na akong pagkamalan pare, Renan.
Curious siya na.
Wala naman pala masyadong pinagbago ang itsura mo, Renan.
Di ba hindi sila naniniwala sa mga babae? Kahit na ano lang babae, babae lang.
Ikaw pa rin ang bunso kong kapatid.
Hindi nila alam, mga babae ngayon, diskarte.
Kailangan natin umalis.
Di ba, Ate Lynn?
Habang may araw.
Sasabayan ko kayo hanggang checkpoint. Hindi kayo paghihinalaan kung may kasama kayong babae. Aling Marilu, maraming salamat ulit.
Mag-iingat kayo. Edmond, kausapin mo na ang tiyang mo. Kailangan niyang malaman ang katotohanan.
Pwede minay ka ba ni ano kagahapon? Pwede na yun.
Kayo ba si Marilou Aguayo?
Opo, bakit po?
Pinapatawag kayo ni Mayor Bartolome.
Bakit?
Hindi ko po alam eh. Sumama na lang kayo.
Parang pag ganyan yung buhok, Lay, tingnan mo Lay, yung buhok mo, Lay, parang gusto mo nagupitan, Lay.
Saan?
Ayan o.
<laughs> Ang sarap gupitan yan.
Ayun na,
Mayor,
Pangit ang buhok.
nandito na po siya.
Sige po. Para makita kayo. Sige po, okay lang po. Ganyan lang kayo. Okay lang.
Salamat po, Mayor.
Kamusta ka na, Marilu?
Mabuti po.
Humihingi ako ng paumanhin at hindi ako nakarating sa libing ni Jose. Nakakalungkot ang nangyari. Parang pamilya na si Jose sa akin eh. Hindi ko nga lubos na maisip kung anong pinagdadaanan ninyo. Lalo na mga anak mo. Ah, anong gusto mo ka? Soft drinks, coffee?
Tubig na lang.
Tubig.
Antay kami ng alas 6 sa may congressional. Tagal dumating, pag pumunta alas 6.
Alam mo, Marilu,
Naigip naman ako.
matagal na kita kasing gustong ipatawag eh. Mula nung makausap ko si Father Arturo. Kaya lang, eh, ngayon lang ako naging libre.
Tungkol po saan?
Nang pinansin ko kasi yung gupit ni Father Arturo, binanggit niya na ikaw daw ang may gawa nun. Mahusay ka pala.
Salamat po.
Si Jose ba nagturo sa'yo nun?
Opo.
Eh, meron akong mahalagang pulong na pupuntahan bukas.
Yun na, mapagupit.
<laughs> Tingnan mo ito itsura ko. Hindi na presentable.
Uy, baka yun.
Nakakahiya.
Sa kanya, no? Gusto sa kanya.
Pwede mo ba akong gupitan?
Sige po.
Meron mga espesyal na gamit dito si Jose na para sa akin lang.
Ayun ang maganda, no? Yung magsa-service ka tapos may sariling gamit na ano, no?
May mga bagay na ayokong may kahating iba.
Yun ang ginagamit ng asawa niya.
Ayun nga daw. Oo nga, special na. Tingnan mo. Ito po. May sarili ding ano.
Ayan. Pinasadya ko pa yan. Tunay na ginto ang hawakan niya.
Oo, di ba? Pag pa, yung gusto ni Eddie, oh, yung hawakan. Ito pa din. Oo. Ayun na din, di ba? Gusto ko.
Mas magugustuhan ni Mayor yung gupit niya.
Siya nag-i-style sa ano.
Magandang hapon po.
Ano yan?
Binabati ko lang po yung asawa ninyo.
Wala. Wala.
Ba't na wala?
Wala ka multo.
Di multo yun. Tao siya.
Yun na. May tao na siya. Di ba gupitan pa dati, no? Di ako magupitan dati. Ngayon,
Pinabilib mo ako, Marilu, ha?
Salamat po, Mayor.
Tip 1,000.
Mahal ko si Jose, pero sa palagay ko, mas magaling ka kaysa sa kanya.
Sobra-sobra po ito, Mayor.
Sige, basta ipangako mo sa akin, mula ngayon, ikaw na ang magugupit sa akin.
Sige po.
Pero all mabuti. Okay ka lang, sir. Taas ang taas. Ay, may video din.
I-upload ko lang.
Oh?
Hirap tayo. Hirap na. Madam mo naman kung hindi ah.
Masakit po ba? Hindi naman.
Napakaganda pa rin niya. Parang hindi tumatanda. Kaso alam mo, parang wala siya sa sarili. Tsaka yung mga mata niya, ang lungkot-lungkot.
Hindi yung asawa daw ni Mayor parang
Marilou, may problema ako kay Edmond. Anong problema? Madalas siyang wala sa bahay.
Pero patay na ata yun.
Hindi pa tayo.
Pag sinisita ko kung ano-anong dahilan ang binibigay.
Nasaan?
Basta, panoorin nyo.
Suma ang kutob ko.
Alam mo na ba yan?
Palagay ko may nobya.
Isa yan sa favorite kong palabas.
Tinatago lang sa akin dahil alam niyang
Ha?
Isa yan sa favorite kong palabas.
magagalit ako. Ano sa palagay mo?
Ano panood mo na yan?
Kalahati. Alam mo naman sa TikTok.
Marilu! Dali ka! Kanina pa marami naghahantay sa barberya.
Sige, sandali.
Pag barbero, damay-damay.
Ano ho yun?
Sino pong hinahanap ninyo?
Nagbubukas po yung barberya. Magpapagupit sana ho kami.
Wow!
Magpapagupit kayo?
Eh, pero kung walang barbero,
Ay, sandali lang ho. Siya ho ang barbero.
oh,
At napakagaling ho niya. Sandali lang ho ha. Magbubukas lang sila. Ah, pero ito, bibigyan ko na kayo libre merienda ha, habang naghihintay.
libre merienda. Tayo, tayo.
Libre ho ito, libre.
Naengganyo sila sa Biko eh.
Bilisan mo na, Marilu.
Tapos libre biko.
Papagupit po? Pasok po. Dito po kayo maupo.
Dami na?
Yung taas mo hindi na po, no?
Hindi na po.
<laughs>
Kakalbo na.
Maraming salamat ho.
Oh, kita mo na, Manong. Mas lalo kang pumogi sa gupit mo. Ano sabi ko sa'yo? Ang husay talaga ni Marilu, di ba? Di ko pa ho.
Hindi na, busog na.
Alam niyo, hindi sila taga rito eh. Bakit kaya dumayo pa sila rito para magpagupit? Hindi kaya pinadala sila ni Mayor? Di ba sabi mo tuwang-tuwa siya sa gupit mo sa kanya? Sa palagay niyo? Eh, ba't ba kasi ang dami mong tanong? Ang mahalaga sa araw na ito, nakapitong customer ka.
Ang dami mong tanong.
Ito na ba yun?
Alam mo ibig sabihin nun, Marilu? Isa ka ng ganap na barbero.
Barbera.
Sa mukha po. Ibiram din siya?
Oh, masaya ka na. Lahat ng kliyente namin nagpapagupit na doon sa barberiyang sinasabi mo.
Subukan lang nilang tumawid.